Ayan, magandang araw mga kasimanggala. So nandito na tayo sa Pinas. So yung trabaho natin ngayon is tayo yung tagaluto dito sa bahay. Kasi medyo matagal tayo nawala at kawawa naman si Missus kung siya pa rin yung gigising ng maaga para sa aming mga anak, para sa estudyante ko. So yung ginawa ko, ako na lang yung tagagising ng maaga habang nakabakasyon ako. Medyo matagal-tagal pa naman yung bakasyon ko guys, tatlong buwan. So medyo mahaba-haba pa yung pahinga ni Missus So ayan, magluluto tayo. Kaso naubusan kami ng bigas guys kagabi pa lang. So may Jollibee na iwan, yan yung papaulam ko kay ate, dagdag ulam niya. So yung gagawin ko, meron kaming natirang kanin kagabi kasi nga wala nga kaming bigas. Ah, gagawin ko na lang sa garlic rice, lagyan ko ng bawang. O siyempre nga bawang kasi bawang ang garlic rice. So ayan, ang sarap niyan guys, yan yung hinahanap-hanap ng mga anak ko pag uh, nasa barko ako.
Wow.
Ah, hindi, hindi kaya ni mama nilang lutuin yan. Hindi, hindi niya makukuha yung lasa. So ayan, araw-araw ako nagluluto niyan guys pag nandito ako. Pag may mga tira-tira kaming kanin, so hindi masasayang kasi ganyan ginagawa ko. So ayan, mayroong saging na nabili si Missus kaso nga lang medyo may sira sa, sa gitna. Medyo may itim, so sayang naman yung kung itatapon mo lang, para na rin tayo magtatapon ng pera. So kaya pa naman siyang kainin. So naghiwa ako ulit ng garlic, tapos may kamatis para sa ating uh, sardinas with the sotanghon. Ayan, mabilis lang yung lutuin guys. So magkakape tayo mamaya, coffee is life sabi nga nila. So mayroon, mayroon akong ininit na dyan. Ayan, kakape-kape muna tayo. So ayan na yung saging guys, tingnan nyo naman mayroon siyang itim sa gitna, pero kaya pa naman siyang kainin. Masarap yan kasi lagyan ko yung sugar konti. Parang prito lang siya, sarap sa kape yan. Mamaya kakain ako niyan. Kunti lang yung ano ko, saktong-sakto lang guys, kasi pangit din naman magluto tayo ng sobra-sobra tapos hindi mauubos, maitatapon lang. So sayang yung pera natin. So yun, naparami yung mantika ko. Ang dami kasi man, dami naman mantika, so okay lang yan sa ngayon. So ayan, mabilis lang yan. So pag nalaglag yung GoPro ko dyan guys, talagang pritong GoPro ang kalalabasan niyan. So ayan, maya-maya relax na tayo. So don't forget to follow our uh, our uh, Facebook page guys, our TikTok, our YouTube channel. So ipopost ko to doon lahat-lahat. So magsawa kayo guys sa kung saan kayo pupunta. Mayroon akong YouTube, mayroon akong TikTok, mayroon akong uh, So thank you very much sa lahat. Have a nice day everyone. Pahinga na ako guys. Kakain muna tayo. So ayan si ate, ayan magpa-video. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye.